Hello po, good day po sa inyong lahat at sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at patnubayan po ng ating Poong Maykapal ang bawat isa sa atin. Ating suportahan ang ating kandidata mula sa Iloilo sa kanyang laban sa Miss Universe Philippines 2024. Napakahalaga ng ating pagkakaisa at buong pusong pagsuporta para sa kanyang tagumpay. Ipakita natin ang ating pagmamahal at suporta sa kanya upang maging inspirasyon siya sa iba. Ang ating kandidata ay hindi lamang sumasali upang manalo ng korona, kundi upang magbigay inspirasyon sa ating komunidad at sa buong bansa. Sama-sama natin siyang tulungan para makamit ang tagumpay. Ang pagsuporta sa kanyang paglalakbay ay higit pa sa pag-cheer lamang sa kanya sa kompetisyon. Ito ay nangangahulugang pagkilala at pagdiriwang ng kanyang sipag, dedikasyon at mga natatanging katangian kanyang taglay. Sa bawat hakbang na kanyang tatahakin, ang ating suporta ay magiging kanyang lakas at inspirasyon. Ipakita natin na ang pagkakaisa ng mga Ilonggo ay matibay at buo, handang sumuporta sa kahit anong laban ng ating kinatawan.
Hindi lamang ito para sa kanya, kundi rin sa ating lahat. Sa bawat boto, sa bawat sigaw ng suporta, ipinamamalas natin ang ating pagmamalaki at pananampalataya sa kanyang kakayahan. Ang kanyang tagumpay ay magiging tagumpay ng bawat Ilonggo at ng buong Pilipinas. Kaya't sama-sama nating itaas ang bandera ng Iloilo at ng ating bansa at ipakita ang walang hanggang suporta sa ating kandidata. Buong puso nating samahan siya sa kanyang laban at ipakita na sa bawat pagsubok at hamon, tayo ay laging nariyan upang magbigay lakas at inspirasyon.
Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Hinihiling ko ang inyong tulong sa pag-like, pagkomento at pagbahagi ng aking munting channel. Pagpalain kayo ng Maykapal sa inyong kabutihan at pagmamalasakit. Bye-bye!